So hello, no, um, ito no is iwasan niyo po no ang pag-idolo sa kahit sino po mga celebrity or artista dito sa atin sa Pilipinas or sa kahit saan. Kung napapansin niyo kung ano yan sila, para talaga yan sila mga aso at manok, no? Bakit ko nasasabi yan? Tignan mo ha. Yung pag-aasawa kasi para sa kanila, para lang ginagawa nilang biro yan. No? Walang batas sa kanila. Sa mga ganun kasing bagay, walang batas. Ito namang batas sa atin sa Pilipinas na ipinag-uutos din ng mga ng mga abogado o sino pa ba yan na nagsasabi no, na dito raw sa atin is walang divorce or annul or kahit sino na mahuli ka ng mga ngaliwa or mga ngalunya, eh, makukulong ka at kakasuhan ka. Pero itong mga mga abogado na ito is para bang bulag, no, na hindi nakikita or nabubulag-bulagan. Binabaliwala na nila yon. Alam naman nila itong mga artista na ito is para mga aso, no? Kasal sila dito, tapos naghiwalay, tapos pumatol na naman sa iba, tapos hiwalay, patol naman sa iba, patol naman sa iba. Tignan mo kung ano yung aso, kahit sino na lang. Kahit sino na lang gumagamit sa kanila, sa mga babae ng mga aso. Ganon din sa manok, kahit sino na lang tumitira sa kanila. Ganyan kalaswa ang mga artista or celebrity dito sa atin, sa mundong ito. Dito sa atin, sa utos sa ating Panginoong Jesucristo, doon sa Revelation din, sabi niya, adultery shall not inherit the kingdom of God, will cast into the lake of fire. Or mga commit, yung mga gumagawa ng mga kahalayan, gumagawa ng mga immoralidad, adultery or pangangalunya. Kung akala nyo, simple lang yan, babayaran nyo talaga yan ng buhay. Yung asawa mo, pinakasalan mo, pinili mo, steady ka dyan. Kung gusto mo makipaghiwalay dyan, maghiwalay kayo, pero hindi kayo pwedeng makipagrelasyon or mag-aasawa sa iba. Or else, magkakasala kayo ng adultery or pangangalunya. Siguro sa harap ng ato, sa harap ng batas ng tao na baluktot, okay kayo, pasok kayo, okay lang yun. Pero sa batas ng Diyos, hindi talaga kayo makakaiwas niyan, hindi talaga kayo makakatakas niyan. Pagdating ng araw, babayaran niyo yan ang inyong buhay. Ikinatuwa yan ni Satanas every time you commit sin against God. Kaya mag-isip-isip po kayo kasi ang mundong ito, lalo na dito sa Pilipinas, maraming mga taong hypocrites. Maraming mga tao na pabor sa divorce or ano. May mga iba pa nga nagsasabi, sige, maghiwalay kayo, hanapin mo yung iba, ganun, mga, makapag makita mo yung matatanggap ka kahit may asawa na, eh, yung masaya ka, and then ganito, ganyan. Hindi nila alam.
na ang sala ng pangangalunya ay babayaran mo talaga yan ng buhay. Klaro po yan dito sa nakasulat sa Biblia. Mga adultery, tagasamba sa mga Diyos-Diyosan, immoral, itatapon talaga sa impyerno yan. Will cast into the lake of fire. Kaya mag-isip-isip po kayo bago nyo desisyonan ng isang bagay o gawin nyo ang isang bagay na ito. Huwag niyong sayangin ang pagkakataong ito na minsan lamang mabuhay at panghabang buhay na kayo doon sa parusa na hinihanda ng Panginoon na hindi sana para sa tao, kundi para sa mga demonyo. Idoon bumabagsak ang mga tao dahil nga sa patuloy na paggawa ng kasalanan at kakulangan sa pagsisisi. Hindi mulat ang mga tao ngayon. Nakapiring ang mata ng tao ngayon at lumalakad patungo sa kaparusahan at sa kamatayan. Dahil nga sa kasalanan na ginagawa nito, marumi ang Pilipinas. Kung titignan mo mabuti ito, mala Sodoma at Gomora na po ang Pilipinas. Siguro kung before Christ, wala na tayo ngayon. Patay na mga tao ngayon dito. Sinunog na ito ng Panginoon dahil nga sa kasalanan ito na abot-abot sa langit. Kaya nga maraming mga kalamidad eh. Bagyo, lindol, gutom, o ano man. Tignan mo ang nangyayari dito sa Pilipinas. Pinamunuan ng mga kurap at masamang mga tao na hindi nag-iisip para sa kanilang kapwa. Yung iba naman patuloy pa rin na gumagawa, eh paano ka makakaahon yan? Patuloy kang gumagawa ng mga kasamaan, eh paano ka makakaahon yan? Lahat ng pagsisikap mo, lahat ng kinikita mo, na inihulog mo sa bulsa mo, yung bulsa mo naman ay parang butas. Akala mo naiipon sa bulsa mo pero nahuhulog pala lahat, nawawala. Ganyan ang mangyayari pag tayo, palagi tayong sumusuway sa, sa ating Panginoon. Ganyan ang buhay dito sa mundong ito. Huwag niyo pong sayangin kasi minsan lamang tayo mabuhay. And after that is judgment talaga. Maraming mga tao na nililinlang yung iba. Hindi ito sa tunay na buhay, mag-enjoy tayo kasi ang tunay na buhay is pagkatapos ng kamatayan, totoo. Yun yung totoong mundo mo. Pero yung tu- tunay na buhay na simula talaga, ito yung pinaka-beginning. Ang yun, yun yung mundo mo na titirahan mo, pananatilihan mo habang buhay, magpakailanman na walang katapusan.
Mamili ka. Susunod ka sa Panginoon dito sa mundong ito at mamuhay ka na kasama sa kanyang kaharian, o susuway ka sa Panginoon dito sa mundong ito at mamuhay ka ng walang hanggang kaparusahan doon sa impyerno. Kasi sinabi mo, eh, enjoyin mo yung mundo, buhay mo dito ngayon. Kasi ang susunod na buhay, yun yung totoong buhay talaga after death. Oh, choice mo yun. Kasi nga, dalawang mundo lang na pagpipilian sa atin, buhay at kamatayan lamang. Pinapili tayo niyan. Kaya nga sinabihan tayo eh, maaari kayo mamili sa buhay na susunod tayo sa kalooban ng Panginoon o sa kamatayan kung tayo ay susuway. Kung ano man yung pinipili mo, yun yun ang magiging iyo, magiging sayo, magiging mundo mo. Kaya mag-isip-isip tayo bago tayo gumawa ng isang maling hakbang. Kayong mga parents, idisiplina nyo yung mga anak nyo habang bata pa para pagtanda nila, dala-dala nila yun. Hindi yung pinabayaan nyo lang yung mga, mga anak nyo na paglaki, nagiging addict, naging suwail, naging pasaway, naging disobedient sa parents. Lalong, lalong mawawala ng takot sa Panginoon. Eh, paano sila magkaroon ng takot sa Panginoon? Eh, kung sa inyo pa lang ng mga magulang, eh, wala ng takot, hindi na sinusunod. Eh, paano? Pinapabayaan nyo lamang sila nung mga kabataan nila na para bang, para bang mga manok na, na pinabayaan mo lang. Hindi mo sila didisiplina patungkol sa salita ng Panginoon. Anong totoo na disiplina para madali mo silang ma- makausap, mapagsabihan pagdating ng araw. Kaya maraming mga hangal na nangyayari yan ngayon. Maraming ang anak, pero yung mga anak walang disiplina at modo. Iniwanan yung bawat pamilya nila, iniwanan. Di paano? Unang-una, kasalanan niya ng magulang. Hindi yan masisisi yung anak. Siguro masisisi natin yung anak ngayon kasi nga nilalamon siya ng kasamaan. Pero number one yan, ang may kasalanan ninyo magulang. Kung sa bata pa yan, ini-exercise niyo na yung bata na yan sa pagsunod sa kalooban ng Panginoon, sa tamang disiplina, ay mababago yan. Pero sa ngayon, inahiyaan nyo lang, pinapabayaan nyo lang pagpanganak. Paglaki niyan, maniwala kayo sa akin, ipagtulakan kayo. Iiwan kayo niyan. Pag, pag may trabaho na yan, maka-abroad na yan, iiwan kayo niyan, papabayaan kayo niyan. Kasi nga, kayo ang may kasalanan. Tignan nyo yung mga boxer. Ito nagiging example, parable sa mga boxer. Hindi ka mananalo kung ang kalaban mo, praktisado. So, kailangan ikaw, mag-practice ka talaga ng todo. Alamin mo yung mga galaw, paano ka mananalo. Ganon din.
Para may disiplina ka sa sarili. Ganon din yung mga anak nyo. Habang bata pa, i-exercise nyo yan. Para pagdating ng araw, mapagsabihan nyo yan, mapasunod nyo yan, may takot sa Diyos at hindi kayo iiwanan. Eh pagdating na ngayon, tingnan nyo mga kabataan ngayon, disobedience. Kaya nga sinasabi ni Apostol Paul, di ba, in the last days, many perilous, will, perilous time will come. Yung mga anak, magiging suwail sa mga magulang. Oo, kasi alam na niya, alam na ng Espiritu ng Diyos kung ano ang mangyayari bukas. Kasi habang tumatagal ang mga tao, lalong na-impluwensya sa mga kamundong nais. At napapabayaan ng kanilang mga anak at hindi na nasubabayan or natuturuan sa magandang asal sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. At dahil dito ang mga anak, lalaki na suwail. Ganyan ang mangyayari, ganyan ang nangyayari dito sa atin, sa mga tao sa mundong ito, nilalamon ng kasamaan. Ito ay hawak ng demonyo, yung mga anak niyo. Tingnan niyo mga bata ngayon, mga anak ngayon, umiiyak pag hindi, hindi makukuha yung gusto nila. Magpabili ng cellphone, yung iba hindi kakain. Hindi ako kakain, basta hindi mo ko bilhan ito kahit mahirap ka na. E paano? Ini-exercise mo yung bata, napabayaan na lang siya at ibinigay yung lahat ng gusto nila. Hindi mo sila, kumbaga, ano tawag niyan, um, kaya habang bata pa, idisiplina niyo yan sa makadiyos na disiplina, hindi sa makamundong ito. Kung ididisiplina niyo yan sa makamundong disiplina, wala yan. Yung mga bata niyo na yan, maliligaw yan pagdating ng araw. Hindi nila kayang susunod sa Panginoon. Kung kayo naman nga mismo ay hindi nila nirerespeto, paano nila irerespeto ang Panginoon yan? Siguro, may ilang porsyento ng mga kabataan pagdating ng araw na mumulat. Pero mostly talaga niyan. Yung iba dyan, magiging kriminal. So, ang may kasalanan niyan, ang una is magulang. Kasalanan, kasalanan niyo yung mga magulang. So, i-rectify niyo yung kamalian ng inyong pag-aalaga or pagdadala ng inyong mga anak. Kasi pagdating ng araw, kayo, kayo rin din ang mag, magsisisi pagdating ng araw. Mas, matutuwa kung maganda yung pagpapalaki nyo sa kanila. Iilan lang tao ang nakagawa niyan. Mostly talaga. Disobedience. Yung iba nga, napabayaan. Yung iba, maagang nagbuntis. Nagiging immoral sa kabataan pa lang, sa murang edad. Kaya mga kabataan ngayon at mga katauhan ngayon, wala na, patay na, spiritually dead. The living dead. Nakikita mo yung mga tao dyan, palakad-lakad, patay na yan. In reality. Buhay ang katawan niyan, pero ang totoo niyan, they are dead. No, spiritually dead. Kumbaga, yung mga kaluluwa niyan, wala na yan. So ganito ang mangyayari sa atin kung tayo ay patuloy na lalayo sa ating Panginoon at hindi tayo lalapit. Habang nandito pa tayo, binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos to repent our sins, na babalik sa Kanya, be sa kabila ng ating pagkaligaw.
So bumalik tayo sa dating daan sa ating Panginoong Kristo, hindi yung sa daan na malawak at maluwag at malaki kung saan maraming mga tao na tumatahak at lumalakad doon patungo pala sa kaparusahan, sa impyerno, sa apoy. Hanapin natin yung daan kung saan iilan lamang ang taong nakakahanap, nakakahanap or sumusunod or lumalakad doon or nakakahanap doon sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Kasi ang sinabi natin ng Panginoong Kristo dito, not everyone who calls to me Lord, Lord shall inherit the kingdom of God. Marami sa atin mga tao ngayon laging tumatawag sa Panginoon. Pero pina, sinabi ng ating Panginoong Kristo, not everyone who calls to me Lord, Lord shall inherit the kingdom of God. Hindi lahat na makakapasok, hindi lahat na tumatawag, hindi lahat na nasa simbahan na pinupuri niyo na mabuting tao. Hindi po lahat. Klaro po ang sinabi ng ating Panginoong Kristo. Ang sinabi niya dito, kundi sila lamang ng mga tao na sumusunod sa kalooban ng Diyos at sa ating Panginoong Kristo, sila lamang ang makakapasok doon. Kaya mag-isip-isip po tayo. Kung akala nyo ang kaligtasan, napakadali, nagkakamali po kayo. Nagkakamali po kayo. Marami pong mga taong nalilinlang or napapaniwala sa mga sinasabi din ng ibang church leader na sinabi, madali lamang ang maligtas. Iba naman confident, patuloy pa rin sa paggawa sa dating gawain. Banal-banalan sa loob ng simbahan, pag uwi, pagdating sa bahay, balik na naman sa dating gawain. Ito ba yung mga bagay na hinihiling or gusto ng ating Diyos sa atin? Na gawin natin? Hindi. Kaya mag-isip tayo bago natin gawin ang isang hakbang na siya nagpapamahamak sa atin, nagpapahamak sa atin. Mag-isip po tayo. Kasi dito sa mundong ito, temporary tayo, mamamatay tayo pagdating ng araw. And after that is judgment, haharap tayo sa Diyos. Mag-isip po tayo. So hanggang dito na lang, maraming salamat and God bless everyone. Amen.